Mabilis na nakapagdala ng tulong ang Department of Social Welfare and Development sa mga nasalanta ng pagbaha sa BARMM at Zamboanga Peninsula. Alinsunod yan sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Si Joy Salamatin sa report.
Nakataas na sa Red Alert status ang Bangsamoro Disaster Risk Reduction and Management Council dahil sa tindi ng epekto ng habagat. Mula pa noong weekend, puspusan ang mga isinasagawang rescue operations ng mga iba't ibang ahensya ng gobyerno at ng mga lokal na pamahalaan para sa mga naapektuhan ng kalamidad. Sa Sinsuat Avenue at ilan pang lugar, sinuong ng Quick Response Team ang malakas na ulan upang alalayan ang mga residente, gayon din ang mga biyahero sa daan. Sa bayan naman ng Ligawasan, halos lubog sa baha ang ilang barangay. Gumamit ang mga rescue teams ng rubber boats para mailikas ang mga residente na kinabibilangan ng mga bata at matatanda. Sa bayan ng Matanog sa Maguindanao del Norte, matagumpay na natagpuan ang ikalimang individual na nawawala noon pang Hulyo 9, bunsod ng malawakang pagbaha sa bayan. Natagpuan ang bata sa tulong ng K9 unit ng Philippine Coast Guard. Kasabay nito, walang humpay din naman ang paghahatid ng tulong ng pamahalaan sa mga nangangailangan nating kababayan. Sa pangunguna ng Department of Social Welfare and Development, kabi-kabilaan ang isinagawang relief operations. Ang Disaster Response Management Division ng DSWD naman namahagi ng halos 4,000 family food packs sa mga pamilyang naapektuhan sa Lanao del Sur at Maguindanao del Norte. Habang 6,000 kahon ng family food packs naman ang ipinamigay ng DSWD Field Office 9 sa iba't ibang barangay sa Zamboanga City. Mahigit 1,000 pamilya naman sa bayan ng Malabang sa Lanao del Sur ang nakatanggap ng tulong mula sa Ministry of Social Services and Development. Sa ilalim naman ng Assistance to Individuals in Crisis Situation, namigay ng tulong pinansyal ang DSWD sa bayan ng Matanog. Alinsunod ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na tiyaking matutugunan ang pangangailangan ng mga residenteng lubos na naapektuhan ng mga pagbaha na idinulot ng habagat. Sa tala ng NDRRMC, mahigit 60,000 na pamilya ang apektado ng habagat sa Mindanao. Karamihan sa kanila ay nagmula sa 5 rehiyon, 11 probinsya at 38 mga lungsod at munisipalidad. Aabot naman sa mahigit 17,000 ang mga individual na nawalan ng tirahan, habang papalo na sa 17 milyong pisong halaga ng pinsala ang naitala sa sektor ng agrikultura. Sa ngayon, tuloy-tuloy ang relief operations ng DSWD. Sa kabuuan, mahigit 22 million pesos na halaga na ng tulong ang naipamigay ng pamahalaan. Joy Salamatin para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.